Hello everyone! Last video, gumawa ako ng uh, video regarding sa uh, provisional driver's license dito sa U K. Um, ito yon, una hanggang kaanim. Ito, magna-, nagtanong sa akin, um, need ba yung mismong passport or photocopy lang ba ng passport ang ibibigay? Ang sagot po niyan ay yung original po na, na passport ang ibibigay. At ibabalik naman yan after, no? At sure yan na babalik talaga sa iyo ng D V L A. At yung, um, D V A form po, D L one, ay makukuha nyo yun sa post office. No? Magtanong kayo doon at ibibigay yan sa inyo. Yun yung fill upan nyo. At after nyan, after complete na po lahat ng documents, i-send nyo ito sa post office, any post office po. At alam po nila kung saan i-send po yun. No? At meron naman sa internet kung saan i-send. Yun lang po at maraming salamat. God bless.